Ayan yung bahay ko noon. Bakit Yure? Oh, nakita ko yung bahay natin. Ayan na. Merry Christmas to everyone! Ayan guys, oh. Ayan. Oh, nandito na yung nagsashoppingan ko Ramis. Oh, ayan. Bakit Yure? Bakit Yure? Nandito yung bahay ko. Ayan, malapit na yung bahay ko. Ada home hour. Oh, nandito ako sa taxi. Oh, ay, papunta ng work. Ayan, yan yung bahay ko. May halaman. Ang daming halaman ah. Sana all. Ayan, papunta na kami dito sa pharmacy, guys. Mega mega shout out to everyone. Ayan, daming ibon. Wow, ang gaganda ng ibon. Masaya sila sa Pasko. Ayan, nandun na si Red. May kausap na naman. Ang lalaking building dito, guys. Ah. Oh, naka-live ako ah.
Salam.
Naka-live ako, baka magmarites kayo ng iba ah. <laughs> Hello. Oh, ayan na. Oh. Oo, naka-live ako, sabi ko baka mamaya magsalita ka ng <laughs> marites dyan.
Kaya mo ganito ang ko.
Ayan, ang gaganda ng building dito, guys. Ayan, oh. Uy, sana all.
Yan ang babae.
Naglinis ako ng ref ko, parang amoy lang sa pa yung kamay ko, oh.
Tagban mag-espiritu.
Ayan guys, oh, ang ganda talaga. Paskong Pasko. Ay, Merry Christmas and Happy New Year. Sabi mo sa ate mo, Merry Christmas.
Merry Christmas daw.
Oh. Ayan, Merry Christmas.
Merry Christmas ko no.
Oo nga, Christmas na doon na sa Pinas. Merry Christmas! And Happy New Year. Ah. Ala, walang ulam dyan.
Walang ulam.
<laughs> Andito yung busing oh, yung Santa Claus.
Yung Santa Claus yun daw nandito.
Oh, yan, ito ang Santa Claus. <laughs> Ayan, sabi ko, katabi ko yung Santa Claus. Ayan guys, papasok na naman sa trabaho. Ayan, dala siya.
Ilan ko na doon mga
Ayan, Paskong Pasko na dyan. Merry Christmas po sa ating lahat dyan. Buhay namin dito sa ibang bansa, nag-work kahit na kahit na Christmas. Pero diyan, nagsasaya sa Pilipinas. Sana all. <laughs> Mapapasana all na lang kami, guys.
Base Amudo na base magsungkod ko.
Uy, pag gusto mo mamaya ng tinapay, oh, may palaman ako ah. Ang dami oh, bagong luto. Oh, bagong luto, punta ka mamaya. Punta ka doon, may kape oh. Ito naman, ito oh. Ito, mayroon oh, chai at saka tinapay, may peanut butter. Kumpleto ako ng baon, guys, kasi ayaw kong pumayat. <laughs> Ayan guys, ang init na. Sana marami kaming sale ngayon guys. Wow. Buhay OFW. Kasi Christmas, kailangan may pan at saka palaman daw. <laughs> Ito na lang yung pang-Christmas. <laughs> Kaya lang, nag-o-open ka naman kaagad, no? Basta punta ka lang doon.
Eh, alam mo naman, ang dami kong ina-arrange. Eh, ikaw, buksan mo lang eh.
Uy, nalinis pa. Nalinis na rin.
Eh, ako nagwalis na
Ako nga, nakaupo-upo pa ako doon.
Alam mo naman yung trabaho ko.
Ayan guys, oh.
Ay, lang.
Grabe ang traffic. Pero okay lang yung time natin, no? Kahit balik tayo ng 10 minutes.
Ti namit gani day padugang.
Bakit namamatay yung kuko ko? Anong nangyari?
Ati mayad ina. Mburo tara mayad ay may matamnan timog na.
Guys, ang buhay namin talaga dito sa aming Kuwait ay ganito na lang po. Ayan, mega mega shout out sa lahat dyan. Merry Christmas. Wawawi.
Kamo ila. Way man may gapamati.
Ayan na guys. Ayan, papasok na. Ayan. Na, na, na. I will be miracle.
Sa una, di ba?
Na, na. La, la, la. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit ng mamagandang tinig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nakipaghandog ng tanging alay. Thank you po, Papa Jesus, sa blessing. Happy birthday po, Papa Jesus. Bagong taon ay nagbagong buhay, ligaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit Ang magagandang himig ay sa pag-ibig.
Ipon ka kwarta, kailangan ipon na. Ati ra mo ay.
Ang si Gusto Isilang may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay
Kita na gani ko naggasto ng tatay na kung pagpanawag lang takon mo sa ako sa ko kaayuan lang.
tanging alay. Guys, pag taon ay nagbagong buhay ng ligaya.
Kadaha ako nakasugaan ng tatay ko, no? Gadubo ako na nga tatay ko sumat kung ako gani magrang laag ko. Kerian, oy, oy, lawot ka sa ubang kawali, pataka mapigparang ng tao ha. Wala ha, oy, kapag sa mo.
Tayo ay magsiyaw araw ng tahimik ng araw-araw
Kita mo, ano drama sa bato ni way magpunta sa manimos kwarta namon na panglabak bayo namon na hugas pinggan tigamo na wala
guys. 8, 2.
turo sa ana tara pero sa mga taraka tigamo hindi mo di maglupad kaldero na gaba ng barko ha. Kaya namin tara magdagat. Namin, hindi ang ginaano na gina-adjust na nila yung mga rikado
Ang taon ay nagbagong buhay ng maligaya ang ating bayan.
ay gali pero tigil ang kahang taon pa ko pang kahang pay mga di why gina-adjust na tanan di mga asin. Hindi ako pwede magkaon ka maalat. Di nara nag-adjust na.
Oh, yung kinain kong bagoong, sumakit yung dibdib ko.
Uy.
Yung gulay na gikuan, ang sakit na.
Dapat kumain naman.
Parang, oo, okay lang yung kung kunti.
Bawal yun sa atin ng mga high blood, magsikip ang dibdib.
Okay lang pag kunti, oo. Bakit kaya may high blood, ano? <laughs> Ang hirap pa naman kontrolin. Pag nainis ka na, parang gusto mo ng kuan.
Oo.
Ewan ko.
Pag nainis ka rin, nagtaas din.
Kaya nga eh, hindi mo na makontrol talaga. Uy na.
Marian pa.
Ayan na.
Ana tara karana di tar halin tara sa una pag-imaw tara namon kaya.
Ayan guys, Merry Christmas na lang po sa ating lahat dyan.
Pag-ando na ra takon ang ato sa kusina mabulig kaya.
Ayan.
Mahay tana tanang tigamo pahiwa ka na takon sibuyas kag kamatis. Mula ra kon. Tara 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 tara. Ha? Di kinatak-an pa ko kada tas pa ko kara mahiwa na kamatis kag sibuyas. Namo do bigla na ginapangayo ko di ko ba tabang nakon ba tas ka pa. Ah, ginaway ko ang kusina ko mag-away ko.
Hindi magkakot ang tama dito sa Ha? Ay, tag-5 tana kilo karan butang sibuyas kag daha. Na, tag-5 kilo sibuyas daw kay inungon ko. Namit. Tamis. Mura tanda, tanda. Hindi tana ra gastos sa labas, kamatis, sibuyas. Arang luya, ano? Bakal ginarapon.